Hello guys! Tara, may rides tayo ngayon. Puntahan natin yung lumang bayan ng Pantabangan. Kasi muling lumitaw at nagpakita ito. Tara! Samahan nyo kami guys, suriin natin at ating tingnan kung ano ba talaga ang bayan na ito. Pero, kayo na lang mag-search guys kung anong history nito. Ang alam ko guys, pinalubog ito noong dekada 70. <laughs> So pinalubog ito guys, mga idol, dahil may purpose naman ang bayan bakit pinalubog. May purpose kung bakit siya pinalubog. So, bigyan ko yung assignment guys, search nyo lang. Okay? Of course, si JOYrideswithDONG magaling mag-magic. So, nandito na tayo ngayon sa Pantabangan. So, kung nakikita natin guys, dito yung mga bangka. So, dito tayo sasakay. So, kami nakasakay namin. Ongoing na tayo papunta doon sa bayan nga lumubog. So, ang lumang bayan ng Pantabangan, nandito sa gitna ng lake. So, yun ang ating pupuntahan ngayon. Okay? So, stay tuned lang kayo guys. Stay tuned, stay tuned para makita nyo kung anong nakita ko dito sa bayan or lumang bayan ng Pantabangan. So, at this time, si Kuya nagsagwa muna papunta sa medyo malalim kunti. Tapos, actually, hindi siya magsasagwa guys. May motor talaga yung bangka nila. Tapos, yung isa hihilahin niya, yung kasama niya sa likod is brother niya yan. So, bali, dalawa lang kami ni Mrs. dito, tsaka tatlo dun sa kabila. Mag-asawa din tsaka may baby. Okay? So, ayan, ito yung area dito. Makikita natin, sobrang daming tao na. Maaga pa lang ito kaya around mga 6 a.m., 6:30 a.m. yata guys. So, ang aga-aga, dami na ng tao. Akala namin, sobrang aga namin. Late na nga pala kami kasi sobrang ng daming tao dito.
Kaya mo madaan dito
So, kung kayo ay gusto niyo pumunta at masubaybayan tong dam na to or yung lake na to or yung lumang bayan ng Pantabangan, guys, this month lang to.
Sana tayo walang dadaan. Pauwi na lang.
After next month ito, mawala na naman to kasi dadami na naman tubig dito. So ngayon, mababa ang tubig, so kaya nagpakita yung lumang bayan ng Pantabangan. So, kung interesado ka pupunta dito, this month, puntahan nyo na guys. Kaya next month, wala na naman to. Ilang years pa lang guys na naman siguro nga makita to. 10 years daw. Ngayon lang siya nga pinaka malaki ang pagbaba ng tubig at nakita ito yung buong lumang bayan ng Pantabangan. Mga ilang years, 2014 ba yun? Basta nagpakita siya almost cross lang. Ngayon, halos buong area ng bayan nagpakita. Nakita mo yung plaza, yung simbahan, buong simbahan nga nalubog or yung, of course, nasira, di ba? Tapos mga bahay, yung way, yung kalsada. Of course, magic again. So, nandito na tayo guys.
Yan, nandito na tayo at tayo ay dadaong na.
Malapit ang pumunta dito.
Makikita nyo sa gitna guys, ayan. Yan, makikita nyo may cross. So, dyan tayo. Dito tayo.
Oo, isang buwan lang.
Parang isla siya guys, no?
Pagka ulan na naman, wala na naman.
Saan? Nandyan na tayo guys. Nandito na tayo. Kung ano makita ko, makita nyo to. Kung nag-stay tuned kayo, okay? So, stay tuned guys para makita nyo kung ano nakita ko.
Pahintay lang talaga.
Para kung hindi kayo makapunta, at least meron kayong nakikitang or nakukuha ang knowledge.
Ah, pahintay lang kami kuya, mga 40 minutes. Okay.
Kahit nakita nyo lang, kahit wala tayong pinagsasabi dito, research nyo na lang. <laughs> Assignment nyo yan, di ba? Sabi ko kanina, assignment nyo yan eh. So, ayan, nakadaong na tayo guys. Enjoy watching!
Ah, sige, sige, sige.
Sige, bahala ka dyan.
Ah, putik pala to. Oo. Ah, tilapia yata yan eh.
Hindi, parang hindi.
Parang hindi.
Laki. Laki yan, oh.
Malaki.
Tingnan mo yung, ano, yung ganyan-ganyan niya, oh.
Oo.
So, may mga puno pa siya nakatayo.
Oo, may mga puno pa nakatayo.
Biruin mo yung ilang years.
Oo.
Ang puno, nandito lang, oh. Grabe. Tsaka yung ano, yung tubig ay yung ano pala, yung ano, halong putik guys, no. Biruin mo guys, itong puno, oh. Tibay ng puno, oh. Ilang years to dito, oh. Yung mo, oh, may mga puno guys. May mga puno. Yan, oh. Tapos yung bato, hindi nagalaw kasi ano nga to eh, bayan nga siya, 'di ba? Kumbaga ito yung pathway dito, nakaharang yung ano-ano diyan. Oh, tapos tingnan mo itong puno. Ito yung, oh, 'di ba guys? Oh, look. Ay, putik. Putik nga talaga. Ayan, oh. Yan yung puno guys, oh. Saka yung bato. Yan, may hagdanan guys, oh, kung ano kaya to dito. Tapos yung may imbornal, ayan. Hanggang doon. Di ba?
Oh. Tingnan mo yung ano guys, mga old na ano. Hollow blocks. Ito siguro baka dito po CR to. Yan. Baka CR to dito dati. Kitchen, yan. Di ba? Ito kasi guys, akala mo matigas, putik yan siya. Ayan, mga CR siguro na sa mga bahay-bahay. Sa ilang years guys. 10 taon. Ngayon na siya ulit nagpakita sa 10 years guys. Up! May tasa pa. <laughs> Mabaon ako guys, lilipat tayo. <laughs> Putik. Putik nga. <laughs> Okay, dito tayo daan. Kapya. <laughs> Yup, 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 yup. <laughs> Kapya. Ayan. Opya. Opya. <laughs> Naputik na ako sa sapatos. <laughs> Ay, naka. <laughs> Look at my shoes guys. Oh. <laughs> Laag pa more. So pagpunta kayo dito guys, piliin yung hindi putik guys, no. Ako ito, look. Oh. In 10 years, ganito isa siya nagpakita, tapos ilang years na siya, di ba? 19, ewan ko anong years, anong years to guys. Nakaapak guys, hindi lang dito, hanggang doon, no? Kasi may mga ano pa, structure pa doon, mga semento na lang yan. Hanggang doon meron din. Marami pa siyang puno. Eh pero kasi marami talaga siyang puno dati guys, oh. Mga malaki ng puno na yan guys. Di ba? Katulad nito, ano kaya to?
Ito, bago lang to. Itong poste ang inano ko kung saan to. Kasi para siyang ano eh. Ano kaya to dito? Parang plaza siguro to. Monumento o ano yan. Kasi malaki yung bakal guys oh. Tapos hanggang doon. Maraming puno siya dati guys. So bale, likod tayo ng, gilid tayo ng simbahan. Gilid or likod? Kasi ang cross paharap dun eh. Tingnan mo guys. Matutunog yung lupa guys oh. Ah, ito yung plaza guys. Ito yung plaza kasi ayan oh. Ito yung plaza dito. Kasi dito guys may hagdanan. Ayan oh. Kumbaga yan ang stage. Ayan, nandun si Mamang oh. Tapos ito yung either monumento, may estatuya or flagpole. Di ba? So malawak din siya naman. Hanggang doon, hanggang doon. Oh, ayan oh. Sino kaya yan? May artistahin guys oh. Puro sapatos ko nga. <laughs>
<laughs> Hindi kasi wag kang ano, kasi akala mo yung ano, putik na yon.
Oo. So, ito yung ilang ano, dati. Oh, stage yata o ano to. Yata. Oh, diba?
Parang ano nga eh. Pa, doon yung entrada ng lumang plaza. Diba? Entrada yan. Tapos yung cross doon talaga. Katabi ang simbahan tsaka plaza.
Oh, para yung entrada.
Yan.
Ito siya nakaharap, baliktad yata doon nakaharap.
Oh, doon nakaharap. Hindi dito. Doon nakaharap.
Tapos ito na instead, welcome Pantabangan Lake.
Oo. Nawala na nga yung ano, kung kailan na itayo. Oh, ito yun. Tapos ito, maliit na.
Look the structure of the ano land, guys. Ah, ang ganda, parang sinasadya siya, no. So meron siya nakasulat dito, guys, oh. <clears throat> Ah, ito yung flagpole siguro. Kasi kung yun ang entrance, dito siguro statue. Tapos ito dito, ito siguro yung flagpole.
Ano yan? Parang malaking poste, no?
Para ito siguro yung flagpole siguro, tapos yan statue siguro nakalagay diyan.
Oo nga, no? Parang, yan yung flagpole.
Kasi dito may nakaukit kaso hindi natin mabasa kung ano to.
Oo, di na maano. Pero parang lumang flagpole nga ito.
Oh, parang flagpole nga yan, ma'am.
Oo.
Kasi kung yun ang entrance, flagpole to, tapos dito statue yan.
Balikan ko nga yun. Yun ang ano ko.
Tapos dito, ano kaya to? Dito, ano kaya to dito? Ay, dito, hindi ko alam kung ano kaya to dito. Manghuhula tayo guys eh, kung anong story dito eh. So yan, another structure dito hanggang doon. Ah, so okay. So yan, ang mamaya sa simbahan tayo. Sa simbahan tayo. Curious lang tayo guys, no? Wala tayong alam sa panahon na yon kasi wala pa tayo natawo. Kasi sinaunang ano pa yan guys, hindi pa tayo na Naka ano sa kalibutan or sa earth. So dito another structure. Kung ano kaya tong dito kasi medyo malaki-laki yung structure dito eh. Tapos look at the ano. Ah, ito yung guys, ito yung ano. Ito yung floor, ito yung floor. Tapos ito yung pader nga bumagsak papunta dito. Okay. Alright. So dito another structure. Dito din another structure. Ano kaya dito? Ang galing natin, no? Hula-hula ba? O ano kayang mga ano nakikita natin dito, guys? Hello mga idol, shout out, shout out. So dito din, mayroon din siya dito. Kung ano kaya to, bahay nga malaki o whatever. Oh. Ang style ng ano guys, tiningnan ko lang yung style ng ano, karaan, old. Ayan. So kumbaga nasa itaas siya guys kasi mababaw doon guys, oh.
So, ayun. Wala na akong masabi sa place at yung pag-stay natin dito guys, may binigyan na tayo ng bangkero ng 40 minutes at lampas na tayo. Tara! Going home na tayo. Sasakay na tayo doon sa ating bangka at lilipat tayo sa kabilang side para tayo ay uuwi.
Tapos yan ang simbahan.
Thanks for watching. See you next kalokohan namin.
Bye!
Bye-bye!